Hello ka-farmers, magandang uh, umaga po sa inyong lahat. At uh, update dito sa isang inahin. Ayan, may lumabas po sa kanyang puwerta na parang nana. Ayan, nalusaw yata yung uh, similya ng barako. Itong dalawang nasa kulungan na ito ay sabay silang na pasaksakan ng similya, artificial insemination. Ang pagkakaalam ko nito ay nalusaw yung kanyang yung similya, kaya nag-discharge. Hopefully itong isa ay uh, tuloy-tuloy na walang mag, hindi magkakaaberya para naman makabawi. Uh, bali ika eighteen days na nila ngayon, uh, December thirty, twenty twenty-four. Ayan, ito na po yung mga sampung uh, gagawing fattening. Uh, bali eleven heads sana, kaso namatay yung isa noong uh, biik pa sila. Yung isa dito ay hindi na castrate dahil gagawin kong barako. Ayan, at naglagay rin ako ng suka, bawang, paminta para pang kontra sa sakit ng baboy.
Um, apat na sako na ang naubos nilang starter. Meron pang anim na sakong uubusin nila bago mag-shift sa grower. Ayan, uh, nabili na po yung mga nakakulong dito. At may iniwan akong dalawang gagawing inahin. Huh! Makulit yung isa. <coughs> Hihintayin kung kailan ito mag uh, lalandi at uh, pasaksakan ulit ng similya ng barako. Ayan guys, so hanggang dito muna tayo. Maraming salamat sa panonood.